May duty na naman kami doon sa kabilang bahay. Dahil ngayon ay mangunguha kami ng panggatong. O, di ba? Kaya naman, travel go from farm to bahay na isa. So, iyan ang aming duty. Yung katatapos lang naming
Almusal.
mag-almusal. <laughs> Katatapos lang daw naming mag-almusal. Katatapos lang naming pakainin yung mga alaga bago kami aalis. So, yun na naman ang ating duty for today. O, diba? Kahapon ay yung beetles. Ngayon naman ay yung aming ang panggatong. Kaya naman nakahanda ang kanyang mga sako. <laughs> So, ayan, nakahanda ang sako.
So, doon tayo sa rural mangunguha ng kahoy, guys. Dahil dito ay wala ng kahoy, kaya doon tayo mangunguha ng kahoy. So, yan na nga guys. So, kita-kita na lang tayo doon sa bahay.
So, on the way na nga kami sa bahay. Kita nyo naman ang aking mga ngiti ay talaga naman. Sabi ko nga kasi kay Habi, kukuha ka ako ng video habang nagra-rides tayo dahil hindi naman siya ganon kabilis magpatakbo ng motor. So, di ba? Kaya naman, ayan, nakakuha ako ng video. Yun nga lang, talaga namang nakatinginan lagi ako sa cellphone. Gawa ng sabi ko baka kako mabitawan ko or kaya makasagi sa mga puno, ay bay, mahuhulog yung cellphone. O, di ba? Hindi pa naman kami naka-tripod. Dahil nga sa mga previous naming video, ang nakikita nyo nga is lagi yung kalsada. So, ngayon, ayan, makikita nyo nga na kaming dalawa yung magkasama. Habay, bakit naman may pagganon asawa? O di ba ako'y napagaya din. Aba naman tong aking asawa ba naman? Oo talaga. Kaswerte nga ng aking linggong to, o di ba? Dalawang beses nga ako nakalabas ng lungga. Abay, lagi na lang kasi akong nasa farm, o. Sadyang ganyan talaga dahil nga syempre may mga alaga kami at hindi pwedeng iwanan ng walang tao. Kala mo nga naman talaga yung inilabas ay talagang anong tawag neto, yung makakapag-relax. Yun naman pala ay trabaho pa rin naman ang pupuntahan. Pero okay nga lang dahil sadyang ganun talaga ang buhay ng mahirap, di ba? Hindi pwedeng tumigil sa pagtatrabaho para naman kahit papano ay meron. So ayan, ganun lang ang life namin ni Habi. At sadyang ang kailangan talaga naming magsakripisyo para sa kinabukasan ng aming mga anak. Ay, ang daming anak! Yun pala ay mga alaga din naman. Ang dami ba naman nila? Abay, talagang kailangang magtrabaho.
Pagkadating nga namin ng bahay ay umalis din si Habi gawa nga ng bibili siya ng pagkain ng baboy. Kaya ako yung naiwan at ako muna nga yung mag-start na magputol nitong mga kahoy. So ito ay mga dinala na dito ni Mama. So hindi na namin to kinuha doon kila tita. Gawa ng si Mama ba naman ay ayan, nagdala na isa-isa papunta dito sa bahay. Mga sanga nga ito ng mangga, gawa ng doon daw sa bahay ng pinsan ng asawa ko ay medyo nasabit na ata sa bubong. Kaya binawasan yung mga sanga. Ito namang si tita ay napakasinop talaga namang inipon niya. O, si mama naman nung natanggalan na ni tita ng mga dahon, ayan, inisa-isa din papunta dyan sa bahay. Kala mo naman sa amin ay wala sa bukid. <laughs> Pero yon, nanghinayang din si tita. Tapos yon, nabanggit nga ni mama kay Habi. Kaya naman itong aking asawa ay sabi niya nga hihingin niya daw at sayang nga naman. Si mama pala ay pinagmamasdan ako habang nagpuputol ng panggatong. Napansin niya nga yung aking itak ay wala nga daw hawakan. Kaya sabi niya lagyan ko daw ng kahit na tela man lang. At habang yan ay parating na din ang aking asawa at may dala ng merienda. Ay ka-sweet naman ang aking asawa. Ako'y pagmemeriendahin agad. Wala pang ha akong oras dito nakaupo, o, diba? Siya naman daw. O, di ba may pahay pa yan si Habi. Hindi niya muna nga diniretso sa farm yung binili niyang pagkain ng baboy. So dito muna, diniretso muna sa bahay. At gawa nga ng ang goal namin is maputol na nga namin yung mga panggatong gawa ng paano kung umulan ay sayang nga din naman kung mababasa lang. So ayan, dahil si Habi na nga yung nagpuputol, ako naman yung naglalagay sa sako. At itong aking asawa ay nasaglit pa nga lang ay nagre-request na ng merienda. Magkape na daw kami, ipagtimpla ko na daw siya. So ayan, at to the rescue din si mother. At nag-init na rin nga siya ng tubig. At pagkatapos niya mag-init, abay tinanong na nga ako kung ipagtitimpla niya na daw kami ng kape. O, sabi ko nga ay wag na dahil ako na nga lang yung magtitimpla. Hinihiwalay ko nga ng lalagyan yung tuyo ng panggatong at basa dahil yung basa ay ibibilad pa namin sa araw. Ang dami na ngang nadala ni mama dito sa bahay na panggatong. Akalain mong hindi na nga kami nakaalis dito, pero ang totoo niyan ay marami pang araw doon kila tita. Meron pa nga daw yung mga bao ng niyog. So ang dami namin kukunin. Paano kaya namin to dadalhin sa farm? O di ba? Ilang sako kaya to at <laughs> paano namin to? Yun ang problema kung paano namin dadalhin sa farm.
Siguro ang mangyayari nito pa isa-isa o kaya naman ay manghihiram kami ng tricycle kay kuya. Pero ang dami pa naming panggatong sa farm, kaya siguro i-stock muna to dito sa bahay. Gawa ng hindi naman yan mapapano basta nandyan na sa sako. Madami-dami na nga ang kanin at ulam, pati maalat ang maluluto namin nito. Di ba parang pang isang taon na ata namin tong supply ng panggatong. O di ba libre na nga kami, hindi na nga kami gagamit ng kuryente kaya ng gas para sa aming pagluluto. Dito pa lang sa panggatong ay talaga namang solved na kami. O di ba hindi na tayo kailangang bumili pa. O libre na to. O san ka pa? Hanap namin to. <laughs> Yung makakatipid. Napapatagal na nga kami ni Habi na magputol ng kahoy. Abay, itong aming ina ay hindi na nakatiis. Abay, pinagtimpla na nga kami ng kape at niyayaya na nga kaming magmerienda. O, di ba? Napakabait naman talaga ng aking biyanan. O, di ba? Pinagtimpla na kami. Abay, katagal kasi namin kumilos. O, ayan. Hindi na nakatiis. Pinagtimpla na nga. O, di ba? Napakaswerte ko nga sa aking biyanan. Simula pa nung pinauwi na ako dito ni Habi, nung nagpunta na nga siya ng ibang bansa. So, dito na nga ako tumira. Kaya naman, ayan, napakaswerte ko na dahil napakabait nga ng aking mother-in-law. So, ayan, mas matagal pa yung pinagsamahan namin kaysa sa aming mag-asawa. Kami ni Mama ay taon ang pinagsamahan, pero kami ni Habi ilang buwan pa lang, kahit sabihin na 8 years na nga kaming kasal. O di ba ganon? Mas matagal pa yung relasyon namin ni Mama kaysa sa aming mag-asawa. Mukhang lalamig na ang kape bago man lang nga kami makapagmerienda. Aba, talaga namang seryosong tatapusin ba namin muna to bago yung aming tiyan? Pero ayan, tatapusin nga muna natin para naman kahit papano pagbalik ay kaunti na lang ang aming gagawin. Iwanan ko na nga to si Habi. Ako na nga ay magmemeryenda. Bahala nga siya dyan kung ayaw niya pang tumayo. Sayang naman yung kapeng mainit na tinimpla ni Mama kung hindi pa namin maiinom. Tara, magmerienda muna nga tayo. Ayan. Tinapay at kape with matching cellphone. So ayan, magmamerienda na kami ni Mama. Bahala muna si Habi dun sa labas. Hindi pa tayo nakakaramdam ng gutom. O nalipasan na siya ng gutom dahil pagdating niya nga ay nagyayaya na. So ayan, nakailang tinapay na nga ako bago man lang nga siya dumating.
Nakaramdam na rin ng gutom. Ayan, dumating na nga at nakailang tinapay na lang ako. So ayan, sabi ko sa kanya hindi kami share ng kape ngayon. Abay, nasanay ang aking asawa na share kami sa isang cup. So ayun, dalawa kasi yung tinimpla ni mama, kaya ayan. Sa farm kasi isang cup ay hati na kami doon. Kaya talaga namang sanay ang aking asawa na share nga kami sa kape. Kaya lang, ayan, dalawa yung kapeng tinimpla ni mama. Kaya mahirap talaga pag nasanay, ano, pag nagbabago ay talaga namang ang hirap na maka-adjust. Pagkatapos nga naming magmerienda, ayan, balik na ulit sa pagputol ng panggatong. Dahil kailangan nga ay matapos namin ito ngayong half day. Kailangan kasi ay matapos nga namin ito ng half day gawa ng yun ang aming goal. Dahil pagkahapon nga ay magpapagiling pa si Habi ng palay. Tapos ako naman gusto ko ngang paliguan ang aming mga alagang baboy dahil kahapon ay hindi ko nga na paliguan. Dahil nga ang inuna namin ay yung super worm at beetles na maayos. Yun nga lang, sa ang kinalabasan ay hindi rin nga namin natapos yung pag-aayos nun kahapon. Kailangan kasi ay naka-schedule nga ang gawain namin ni Habi araw-araw dahil sa sobrang busy. Ayun, weekend nga lang kami makakapunta dito sa bahay. Yun nga lang, kapag wala pang taong maiiwanan ay hindi pa rin. Kaya naman ayan, natambak na yung panggatong na inipon ni tita. So si mama hindi na rin nakatiis, dinala na rin dito sa bahay. O di ba ganun? Eh kaya lang kami ni Habi nga ay hindi makaalis-alis ng farm. Kaya ayan, buti na lang ngayong linggo nga ay bakante yung aking ate. Kaya naman nakauwi nga kami. O ayan. Pag weekdays kasi, busy dahil si Habi sa manok, ako naman sa baboy. Tapos pag napakain na namin yung aming mga alaga, kanya-kanya na kami niyan kung ano na ang susunod na gagawin. Kaya yan, sabi ko sa kanya, itong Sunday nga kailangan na maputol na nga namin yung mga kahoy gawa ng si mama talaga naman ay hindi nga mapigilan na pagdadalhin dito sa bahay yung mga kahoy galing doon kila tita. Sabi ko nga sa kanya ay wag niya nang gagawin kasi nga medyo mahina na yung kanyang mata. So paano kung madapa pa siya dyan? O di ba? Ano naman yung kahoy na panggatong kaysa sa kanyang buhay? Yun yung sabi ko sa kanya. Kaya sana naman ay makinig kasi yung panggatong ay madali lang yan maubos. Samantalang yung buhay kung hindi iingatan ay nako, talaga naman. O di ba? Sabi ko nga sa kanya, eh hayaan niya na matambak. Kung magkaroon nga kami ng time ni Habi ay kukunin namin yan. Pero kung hindi nga dahil sa sobrang busy, eh wala tayong magagawa dahil Talagang mabubulok at mabubulok yan. So yun lang naman yun. Kaysa naman yung buhay niya ngayong maapektuhan, di ba? Mas mahalaga pa rin ang buhay kaysa sa panggatong. Wala nang mas halaga pa sa buhay kaya kailangan na ingatan dahil ang ibang bagay ay talaga namang nakukuha din lang natin yan habang tayo ay nabubuhay. Naintindihan nyo ba? O, di ba? Paikot-ikot lang yung aking sinabi. Pero yun talaga, mas mahalaga pa rin ang buhay ng isang tao kaysa sa iba mang bagay. Dahil kung wala nang buhay, paano naman? Paano na yung mga bagay na yan kahit gusto natin gawin, di ba? Dahil wala na rin naman. So yon, mabalik na nga tayo dito sa pagputol namin ng kahoy dahil nakakadami na kami. O di ba kung napapansin nyo, nakikita nyo ay nakailang sako na nga kaming naputol. Pati yung mga medyo malalaki ay talaga namang pinaputol na ni mama dahil para daw maalis na dyan dahil may daanan nga dyan. Pati yung mga anong tawag nun, yung mga madre cacao na itatanim ni Habi sa farm ay pinutol na din niya para pagdala nga sa farm ay isahang dala na lang. So hindi na ganon kahaba para pag itinanim ay sakto lang, o di ba? Pati ba naman madre cacao ay galing pa dito sa bahay, o di ba? Pero ang dami niyan doon sa farm. Yun nga lang kasi ay talaga namang pinutol nila yung mga nakakaharang sa daanan. Kaya naman ayan, sayang, itatanim daw ni Habi doon sa bakod. Gawa nga nung aming mga bakod nga ay ano na, bulok na, panggatong na rin dahil medyo matagal na at saka yung mga talagang ginawa naming poste doon ay yung mga malalambot din lang na kahoy. Maganda talaga kasing pangbakod sana is yung madre cacao at saka yung ipil-ipil. Kaya lang nung time na nagbakod nga kami sa farm ay hindi ganon ka-available yung madre cacao at saka ipil-ipil. Kaya yung mga ibang kahoy na, ibang klaseng kahoy na lang yung inilagay doon. Kaya naman hindi umabot ng taon at hindi talaga siya tumubo. Kaya nung dumaan yung time na nagkaroon ng medyo mahangin-hangin, abay, nagkanda tumba yung aming mga bakod. Kaya naman yun yung ginawa ni Habi nung mga nakaraan. Kaya ganun yun, kabisi yung kanyang araw. At hanggang ngayon nga ay hindi pa rin natatapos. O di ba natatambak na yung aming trabaho at hindi namin nga matapos-tapos. Yun ngang kulungan ng manok ay hindi pa rin namin matapos. Pero ewan, matatapos din yan. Tiyaga-tiyaga lang at makakaya din namin yan ni Habi. So ayan, isa lang kasi din siyang lalaki at isa din lang akong babae. Kaya naman, Kumbaga ay kung pwede lang ako maging lalaki ay pwede na para naman matulungan ko si Habi doon. Yun nga lang kasi ay hindi naman ganon. So sa umpisa pa nga lang sa umaga, pagluto, pagpakain ng mga alaga, tapos asikaso sa bahay ay talaga naman. Naubos na yung half day mo, maya-maya ay magluluto ka naman for lunch. O di ba ganon? Ganon ang buhay ng isang babae. Sunod nga na plano namin ay matapos nga yung kulungan ng manok gawa ng ihihiwalay na namin yung mga dumadalaga ng manok at yung mga pangbenta nga naming mga tandang na manok. Konti na nga lang ay matatapos na kami. Ayan, pinapatanggal na nga ni Mama yung mga nakatambak na kahoy at pinapaayos nga kay Habi yung mga yero na nasa tabi. Kaya naman, yan ay yung kanyang ginagawa dahil ibebenta niya na daw yung mga yero para maalis na yung mga tambak at yun nga, pati yung mga kahoy ay gusto niya na ngang maubos na mailagay namin sa sako para hindi na rin makaharang sa daanan. Habang ako nga ay nililigpit ko na rin yung mga ginamit namin at syempre kailangan ay linisin namin yung area na aming pinagtrabahuhan. Aba, alangan namang si Mama pa ang maglilinis niyan. Nakakahiya naman eh, pinagdala na nga kami ng mga kahoy. Abay, si Mama pa yung maglilinis, o diba? Kaya naman kailangan bago kami umalis ay kailangan ngang malinis. At si Habi nga ay nagrereklamo na, kaya naman ako na nga yung magtatapos nito at dahil tanghali na rin, kaya naman sabi ko nga sa kanya ay bumili na rin siya ng ulam para naman bago nga kami bumalik sa farm ay makakain din muna kami. Ako na lang kako ang tatapos nito dahil konti na rin lang naman, di ba? Para naman halos sabay din naman kami niyan. Pag dating niya ay makakakain na. Yun din, naisip niya, sabi niya nga ay ihahati daw muna niya yung pagkain ng baboy bago nga raw siya bibili ng ulam at bago nga kami kakain at uuwi ng farm. Kaya kami na lang ni Mama yung naiwan. Aba, ito talagang si Mama ay hindi makatiis. Talagang gusto rin talaga nito ng pagod. Ano? Aba talaga si Mama ay sanay kasi yan ng nagtatrabaho. So hindi talaga kasi siya sanay ng paupo-upo lang kahit talaga namang may edad na ay gusto niya pa rin na nagtatrabaho dahil sabi niya nga eh paano naman daw kung paupo-upo na lang siya ay di hindi niya na daw ma-exercise nga yung kanyang katawan. Kaya naman ayan. Siguro kung hindi lang malabo ang mata niyan, ewan. Siguro nagtrabaho pa yan sa edad niya. O, di ba ganun si Mama dahil ever since nung nagdalaga siya hanggang sa ilang taon na siya ay talaga namang pagtatrabaho nga yung kanyang inatupag. So ilang years pa lang niya na talagang stay at home na. Nung nakatira na nga ako sa Kanila ay talaga namang nagtatrabaho pa siya. So, halos isang taon o 2 taon pa ata yun nung nag-stay na ako dito sa bahay. Bago nga siya talagang totally pahinga na, yung nag-stop na talaga ng trabaho. Pero kahit nasa bahay ay talaga namang hindi mapigilan na magtrabaho, di ba? Sa loob nga ng bahay ay talaga namang ewan, siguro kung kayang araw-araw baguhin yung style ng loob ay gagawin. Yun nga lang ay hindi na rin talaga pwede dahil hindi na rin talaga siya pwedeng magbuhat ng magbuhat lalo kung mabibigat. Pero minsan hindi yan nakakatiis. Aba talagang gagalawin niya yung mga, anong tawag na ito, yung mga style sa loob ng bahay. Talagang hindi yan titigil ng hindi niya talaga nababago. Kung may mahanap nga yan dyan ng mga binata, ay talaga namang nagpapatulong siya. Ganon si mama. O talaga, di ba talagang sanay? Iba talaga yung sanay sa trabaho. Talagang kahit matanda na ay talagang hindi mo talaga mapipigilan na magtrabaho. Kaya talagang nakakahanga din naman itong aking mother-in-law. So ayan, eto na nga ay winawalis ko na nga yung mga basura para naman makatapos na nga kami at makapagpahinga bago man lang umuwi ng farm habang inaantay si Habi, o diba? So walis-walis muna ang inyong inday at kawawa naman kung si mama pa nga yung anong tawag nito, magwawalis niyan at mag-iipon. So diba, nakakahiya na. Konting-konti na lang at matatapos na nga ako. O, diba? Na-target namin yung goal na half day ay matapos namin na maputol yung mga nakatambak na panggatong dito sa bahay. O, diba? Ang ganda talaga kapag nakaplano yung gagawin. So, hindi biglaan, kundi nakaplano. Kaya naman, o, diba? Ako ay natutuwa dahil na-achieve namin na magawa yung aming plano ni Habi. So, ayan, tapos na. At eto na nga ang aming mga na ipon na panggatong. O, di ba nakailang sako kami? O, ayan. Hiwa-hiwalay yung tuyo na at yung mga ibibilad pa nga sa araw. O, di ba? May pang isang taon na kaming supply ng panggatong sa farm. O, ayan. O, di ba? Ang dami.
Ayan, pauwi na nga kami. At tingnan niyo naman ang aming itsura. Ayan. So, namumunga kami. Namumunga kami ng kung ano-ano. Uwi time na.
Dala-dala na kasi namin yung pinutol ni Habi na pantanim na Madre Cacao. Kaya naman ayan, ang dami-dami naming dala at dinaanan ko na rin yung aking order online. O di ba may ganon talaga kailangan. So ayan, uwian time na nga kami sa farm. Kaya naman, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muli.
Sa susunod ulit, maraming maraming salamat kung nakarating kayo hanggang dito sa dulo. Pa-comment na lang kung taga saan para naman malaman namin kung saan umabot itong aming video. So yan lang guys, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye!